Mga motorsiklo, napakaraming uri ng disenyo ng motorsiklo ang umiiral sa mundo. Maaring iklasipika ang mga makinang gawa sa pabrika ayon sa gamit at pagkakagawa. Mas mahirap ang sitwasyon sa mga gawa-gawang makina. Sa tingin mo, ilang silindro sa makina ng motorsiklo ang sapat? Apat tulad ng karamihan sa sports bike o anim gaya ng B M W, G T L at Honda Goldwing? May mga gumagawa ng custom motorsiklo na hindi sang-ayon sa iyo. Para sa kanila, mas astig kung mas maraming silindro. Sa kwentong ito, ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa motorsiklo ni Tsak Bek, kung saan ang makina nitong V labindalawa mula sa Lamborghini ay inilagay sa kanyang frame. Nasa Krosmoto channel kayo. Sana mag-enjoy kayo. Ang subtitle ay gawa ni Dima Torzo. Itutuloy. Si Tsak Bek ay isang kilalang personalidad sa larangan ng customizing sa Estados Unidos. Marami siyang naisakatuparang mga proyekto ng dragster at mga sasakyang pangkarera. Nagsimulang mag-assemble ng mga sasakyan si Chuck noong isang libo siyam na raan at limampu't lima at sa taong dalawang libo at dalawamput apat ang masayahing lolo na ito ay walumpu't pitong taong gulang na. Sikat siya sa mga motorista dahil sa kanyang limang daan at limampung Spider, isang kopya ng kultong Porsche, limang daan at limampung Spider noong dekada limampu. Sa kanyang karera, si Chuck at mga kasama ay nakagawa ng dalawang libo at limang daang ganitong kahanga-hangang sasakyan. Noong isang libo siyam na raan siyam na po sina Beck at Nick Titus ay gumawa ng konseptong kotse na Shogun. Ang kotse ay halos kasing mahal ng Porsche siyam na raan labing isa pero ayon kay Jay Lena, isa sa mga may-ari ng Shogun, mas mabilis ito. May dalawang daan at dalawampung horsepower na V six na makina mula Yamaha ito. Pitong Shogun lang ang nagawa. Noong isang libo siyam na raan siyam na walo, gumawa si Chuck ng prototype ng Beck siyam na raan at apat na coupe na base sa orihinal na Porsche Carrera Gran Turismo Sport na inilabas noong anim na tatlo. Matapos ibenta ang kumpanya, karamihan pa rin ng oras ni Chuck ay ginugugol sa paggawaan, gumagawa ng kotse at kamakailan pati motorsiklo. Talagang bongga ang kanyang two-wheel na makina na gamit ang V labindalawa engine ng Lamborghini.
Nagsimula ang kwento ng custom bike nang bigyan si Chuck ng makina ng Lamborghini Espada ng isang kakilala noong dalawang libong sis. Dati, naaksidente ang kotse at di na naayos pero buo pa rin ang makina. Ang V labindalawa ng Espada ay may ganitong katangian. So, kaya, ito ay isang V-type na labindalawang silindrong makina na may animnapu daan na degree na anggulo ng pagkakaayos ng mga silindro. Ang displacement ay apat na litro kung eksakto, tatlong libo siyam na raan at dalawamput siyam, tatlong libo siyam na raan at dalawamput siyam. Ang lakas ay tatlong daan at dalawamput limang H P. Sa mas bagong Espada, umakyat ito sa tatlong daan at limampu. Minsan, napag-isipan ni Bek na sayang ang labindalawang silindrong makina na nakaimbak lang at tinatakpan ng alikabok sa kanyang pagawaan. At nagsimula siyang magtayo. Sa paligid ng makina ng Lamborghini, pinagsama niya ang V labindalawa na motorsiklo sa tatlong yugtong transmission mula sa Volkswagen. Kaunti niyang binawasan ang lakas ng makina hanggang tatlong daang kabayo. Sa paligid nito, nagtayo si Chuck ng frame gamit ang bakal na tubo. Ang mga radiator ng cooling system ay inilagay sa likurang bahagi ng motorsiklo. Dahil mahaba ang makina, kinailangang pag-isipan muli ni Chuck ang steering. Pinapagana ni Bek ang kanyang motorsiklo gamit ang manibela na nakakabit sa fork ng harapang gulong. Ito ang nagbigay daan para mapanatili ang klasikong posisyon ng rider sa custom na ito. Ang motorsiklo ay tumitimbang ng apat na raan siyam na kilo at umaabot sa dalawang daan at dalawamput limang kilometro kada oras. Kahit na malaki ito, napakadaling imaneho ng motor ni Chuck. Ayon kay Bek, sapat na raw na umandar ka at umabot ng labinlimang kilometro kada oras at pagkatapos, ang apat na raang kilong halimaw na ito ay kasing dali lang imaneho ng isang ordinaryong motorsiklo na kadalasan ay kalahati lang ng bigat nito. Unang ipinakita ang gawa-gawang motor na ito noong dalawang libo at labing apat sa pagtitipon ng mga mekaniko at kolektor ng kape at oktano sa Alpharetta, Georgia. May isang tao na dumating sa event na iyon sakay ng motorsiklo na may V labindalawa na makina. Ang taong iyon ay si Tsak Bek at tiyak na gumawa siya ng ingay. Gusto ko kung paano umiikot ang kamera sa mga eksenang ito para ipakita kung saan galing ang ingay ng makina. Itutuloy, itutuloy, itutuloy. Noong unang ipinakita ito noong dalawang libo at labing apat, handa lang ang motorsiklo sa mechanical na aspeto at mukhang matindi at nakakatakot. Gayunpaman, nagdagdag din si Chuck ng mga elemento ng disenyo sa kanyang ginawa. Ang matingkad na pulang plastic na body kit ay lumitaw sa motorsiklo noong simula ng dalawang libo at labinlimang. Sa ganitong itsura, napakaganda nito at ang logo ng Lamborghini malapit sa instrument panel ay nagbibigay pugay sa Italianong tagagawa ng sports cars at magagandang V labindalawa engines noong dalawang libo at sampu. Noon, madalas magmaneho si Tsak Bek ng motorsiklong ito at dumalo sa iba't ibang custom na pagtitipon.
Maraming gustong bumili ng eksklusibong ito, pero matibay ang desisyon ni Chuck na panatilihin ang motorsiklo sa kanyang koleksyon. May isang paboritong kasabihan si Tsak Bek, masasabi mong motto niya ito, hanapin mo ang bagay na gusto mong gawin, pag-aralan mo ito, at may magbabayad sa'yo para gawin mo iyon. Mga subtitle, ang kasabihang ito ang pinakamagandang paglalarawan kay Chuck Takova. Mga kaibigan, ito ang kwento ng homemade na motorsiklong may V labindalawa Lamborghini engine. Dito nagwawakas ang kwento ko. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at maging aktibo sa pamamagitan ng pag-share at pagkomento. Espesyal na pasasalamat din sa lahat ng tumutulong sa aking channel na Moneto gamit ang mga detalye na nakalagay sa description. Kasama nyo, gaya ng dati, ang channel na Krosmoto hanggang sa muli nating pagkikita.